Paano mag-level up sa Poppo? Kapag na-complete mo yung one week task mo at nakaabot na ng one hundred thousand points, guys, pwede nyo po yung i-convert sa coins. Tapos, ang gagawin nyo po, yung coins na yon ay iti-trade in ninyo. Dapat po, siguraduhin nyo po na kilala nyo po yung ka-trade in ninyo para hindi tayo takbuhan. Kasi, dyan po, meron pong mga nagtitrade in na bumababa pag nasend na po sa kanila. Kaya mas maganda talaga na meron kang talagang kilala mo or kaibigan mo na nakilala mo lang din sa social media na meron ka ng tiwala na makipag-trade in. So halimbawa, uh, meron kang five thousand coins. So maghahanap kayo dyan sa gift ng amount na five thousand coins. Yun po ang iti-trade in ninyo. Sa five thousand, dalawa lang po ang meron dito sa ngayon. Yun po ang drug at saka yung blimp. Ayan guys, so kung makipagpalitan kayo, pwedeng isend sa'yo ng isa ay yung uh, blimp, or kung gusto nyo both na puro blimp yung isend nyo, ay pwede kayo magpalitan ng blimp. Yun po ay tataas po yung progress ng inyong leveling up kapag nagtitrade in kayo.